Oh, malaki! Yes! Thank you, Lord! Ito pa kaming area, ayun na, may natutulog na kami. Na blue marlin, sailfish, yun. Malasugi. Ayan na. Tamang higa na yan dyan. Mag-relax ka lang dyan, idol. Sasamahan ka pa ng marami. Yan, magandang hapon mga idol. Panibagong paghanap buhay naman ang gagawin natin ngayong hapon. Magpapalutang lambat tayo o pangkianod sa iba kung saan anong tawag sa inyong lugar mga idol. Yan, abang-abang lang kayo. Bukas ng madaling araw ang uwi natin. Ang karamihang nahuhuli nito ay malasugi, blue marlin, sailfish, tangigi, dorado, tuna. Yan, yan ang lambat namin mga idol. Oh. Deep fishing tayo. Kasama ko nga pala si Kuya saka si Tio Noel. Yan, abang-abang lang kayo bukas mga idol. Yung huli natin, sana pagpalain ni Lord sa ating panibagong adventure sa dagat. Salamat and God bless sa inyong lahat, followers, silent viewers. Yan. Yan mga idol, dito tayo sa tapat ng isang yan, Rapu-Rapu. Dito tayo pupunta, dito tayo maghulog ng lambat. Ano? Yung mga nagpapaanod sa kanin sa dagat. Yan guys. Meron malasugi. Yes, malaking malasugi. Oh, very good. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Ano ko? Lord, ayun na ho. Ang malasugi. Guys, thank you, Lord. Ayan na ho. Yung sabit namin sa lambat namin. Salamat, Lord.
Salamat, Lord. Salamat, Lord, sa araw na ito. Unang sabak. Bubungad ng malasugi namin, mga idol. Ayan na, oh. Ayan na. Lord. Oh, malaki. Yes. Thank you, Lord. Oh, Lord. Sige. Hirap mangat. Sige. Angatin nyo. Yan na. Oh. Lord, salamat sa araw na ito. Yun. Op, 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 op. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Ang haba. Ang laki. Wow. Thank you, Lord. Oh, salamat, Lord, sa unang sabak.
Ano?
Oh, may ano pa, oh. Salamat, Lord.
Ano?
Salamat, Lord. Yan, mga idol, oh. Yan na yung huli namin. Higit 20 kilos na to. Mga 30 kilos na.
30 kilos na.
Yes, thank you, Lord. Mga 30 kilos na to. Di kaya sa biyaya. Yun, Lord, salamat. Salamat. Happy tayo ngayon. <laughs> Hey. Yan ang pakadali namin, mga idol.
Babalik sa intare ni kunya, moral ka, may kaagang kita, no?
Dapat nga may kagana di kita, no, Will?
Oo, so,
Lagay natin sa hulihan. Idol, sige. Ayan na. Ayan na. Lipat na doon. Yan na una. Yan na una. Yan. Pabalag baga. Ayan, si digyan ikog. Okay na. Malaki, guys. Oh, thank you, Lord. Sige, hatak muna ulit kami. Idol, abang-abang lang. Hatak ulit. Area. Isa pa kaming area. Ayun na, may natutulog na kami na blue marlin, sailfish. Yun. Malasugi. Ayan na. Tamang higa na yan dyan. Mag-relax ka lang dyan, idol. Sasamahan ka pa ng marami. Ano siya, palabot sa duwa.
Tabang. Mga idol, kilo na, kilo na, na tatlong putol. Oh! Susunod, talo na kayo. Ni, sa ito lang magabatan ni. Ay, kini. Ocho. Ito na ko. Sige. Usad, usad.
Oh, mangga.
Sus.
Tayo. 14.5.
14.5. 14.5. 14.5.
Uy,
Muna magabat na sa tahaw.
Labing 20.
14.5. Okay. Jesus. Kinargahan mo man ki.
Meron yan, ano?
Oh, 8.5.
8, 4 sana.
8, 4.
Tayo.
Okay.
22. Diyan.
14.5 plus 8, 4.